Salamat.
Eskwela ka ha? Oh, para may sponsor ka, makaskwela jud kag tiwas. Ha? Si nanay, sa masura ni nanay?
Makapadayon og eskwela akong anak din. Ako kayong salamat sa inyong tabang og hinaot sa sunod. Salamat.
Si tatay niya.
Oo.
Ah, maura pod nga ako anak ko sa inyo ha. Salamat kayo nga dako. Ah, pagbuot gid sa Ginoo siguro nga nag-abot mo diri nga nagtabang mo sa akong bata.
Quency Ampay, Philippines.
Ah! <laughs> Good morning, mga kalakotsera, mga kabihero. Si Pulis Madam Yulang yung Madam Dami Lakotsera. Dito tayo muli ngayon sa Davao. Dito pa rin kami sa Davao, ang PB team. At dito kami ngayon sa isang warehouse kung saan kinukuha namin ang ating mga packages, mga balikbayan boxes mula sa ating mga mabubuting sponsors para ihatid sa ating mga kababayan dito sa Davao, sa Mindanao. So, kasama natin ngayon si Sir Paul at si Peter Paul na nandun sa likod at kinukuhanan po ng video tsaka picture. Kasi ako dito, <laughs> hindi ko makalabas. Kasi merong aso, may German Shepherd sa gilid ko. At andito na yung mga gamit namin going to Negros. Naka-ready, naka-prepare na yung mga gamit namin kasi pauwi kami, babalik kami ngayon ng Negros via Cebu. At hinanda na namin ang aming gamit kasi diretso after namin mag-vlog ngayon, after namin maghatid ng ating mga tulong doon sa mga nitong ating mga packages, ay diretso na kami sa airport. Kaya lang problema namin ngayon kasi baka makancel yung flight namin kasi may bagyo nga, si Bagyong Pepito na andito ngayon, Super Typhoon Pepito. So, antabayan naman namin kung ika-cancel yung flight o kung o i-pursue yung flight ngayon mamaya, mamaya papuntang Cebu, then going to Dumaguete. So, ngayon ay after namin itong makuha itong mga packages ay amin itong ihatid na direkta doon sa ating mga kababayan. And we're planning to ibigay namin ito doon sa kinabak, yung beauty queen na scavenger, yung nag ano ng basura, nangunguha ng basura, nangangalaykay ng basura. So doon namin ihatid kasi galing kami doon kahapon. Ang dami talagang mahirap doon. So maagang pamasko ito sa kanila kung maibigay natin ito sa kanila. Antabayan niyo po ninyo ang ating paghatid tulong sa ating mga kababayan dito muli sa Mindanao. Yun na, para na kita.
1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Okay? Marami pong salamat sa lahat ng mga charity viewers po natin. Ano po, pasensya na talaga kayo, hindi natin siya makausap ng maayos.
Kaya pasalamat kayo. Salamat sa tulong niyo, sir. Na, okay. Salamat sa inyong tulong na si Quency makabili na sa kanyang ano sa sipin niya dahil kailangan din sa pag-aaral niya. Saka, sabi niya sa akin kahapon, buti sana kung hindi siya naglalagna. Kaya para makatulong siya sa akin dahil konti lang ang pagtulong basta matulungan ko.
Dito sa bahay, dito. Para makita nila yung
Para makita imong balay, picture ka diha.
Okay. Sa bahay. Okay. Sige po, thank you.
Okay.
So, sa masturya ni Quency. Maskwela ka ha? Para may sponsor ka, makaskwela jud kag tiwas. Ha? Si nanay, sa masturya ni nanay.
Makapadayon og eskwela akong anak then padayon untang pag-suporta sa among tabang kami. Dako kayong salamat sa inyong tabang og hinaot sa sunod. Salamat.
Si tatay niya.
Oo.
Ah, maura pud nga ako anak ko sa inyo ha. Salamat kayo nga dako. Pagbuot gid sa Ginoo siguro nga nag-abot mo diri nga nagtabang mo sa akong bata. So, gusto na ko nga makalampos gid nga akong bata.
Salamat kayo. Oo, bitaw.
Mao nang akong.
Labi ni si Quency, kay apil bin siya og Miss Universe, no? Ikaw ang Miss Philippines, di ba? <laughs> Kamukha niya si ano eh, Chelsea Manalo. Siya ang Miss Universe. So mag-hi ka muna, mag-ano ka muna. So na, ina, sabihin mo, Quency, Quency, as pilitin niyo?
Ampay.
Quency Ampay, Philippines. Sige, ready, go.
Quency Ampay, Philippines.
<laughs> Thank you, bye-bye. Bye-bye, Nay.
Sige, bye-bye.
Motor diri lang.
O diri lang mo ba? Diri alang.
Oy, napa isa dito? Wala na?
Balik ba karon maligo ba ta sa pado? Ilisa na to. You know? Na may hiya niya.
Marami mga stuffed toys.
Dami man o mais. Ako ana ni.
Asa na mga gagmay bata?
Napay sapatos te. Ako anak isa ka bang.
Gamay?
Ay babae man ti.
Ikaw na magbata? Nagulat ako eh. Ah, sino wala pa dyan? Mga, sino may bata nga igsuon, gamay? Gamay mang manghod yung gamay bata. Pwede na i-close?
Oh, yun oh.
O, sunod na ninyo dili, oh. Babae! Ay, mga lapis!
Wala oy. Sir, pwede may nang orange sir.
Sige, kunin mo na.
Kanang orange.
Sige, kunin mo na ate.
Dulaan? Ito na may dulaan.
Oh, go natin. Oh, ayan.
Wala nang sulupin ka.
Oh, ayan.
Ha?
Okay.
Bye.
Kunin mo yan. Pwedeng paglagyan nila ng ano, ng gamit.
Wala na sir.
Ah, ito na. Sa'yo na lang to. Thank you.
Oh, bag, bag,
Oh, ba?
Yeah, thank you, Dai.
bag.
Thank you.
Okay. Oh, sulod ulit. Dito pala marami eh. Pwede natin dito dalhin yung ibang package.
Sige daw, ibigay mo na yan. Tsura ni Kuya, oh. <laughs> Okay, mag-thank you ka na.
Ayun, maraming, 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 maraming salamat po. Anong... <laughs> Tuwang-tuwa sila, oh. Oh, maraming maraming salamat po sa nagbigay kay Ma'am Ed at ano to, sino to? Excuse me. Wait lang, wait lang. Ed, ay sorry. Ay, Ma'am Minda King and Ed Rachel. And sa lahat po ng mga sponsors nagbigay. O sa may istorya. Thank you. Yes. Oh, tuwang-tuwa sila, oh. Wow, dagdala, oh. Sa'yo, masturya na to. Salamat. Eh, sa ingon? Salamat. Ay! O sa ingon? Thank you po.
Lot, unsay mo lot? Mo na mo lot. Hello, unsay inyo ah?
So, ano masasabi mo, Sir Paul?
Thank you.
<laughs> Serious?
Thank you so much po sa lahat ng mga sponsor po natin na nagpabigay po nito. Kay Tita Minda King, kay Edson Rachel, kay Tita Francis Marian, and kay
Joanne, J.
Luna. Luna ba yun? Ayun. Kay Ma'am Lara.
Kay?
Ay, hindi ko naman kukunin ah.
Ah, sino?
Kay Ma'am T. Kay Ma'am Laura.
Laura Jean. Ah. <laughs> Sa may ingon mo? Katagaan man ka? Salamat. Salamat.
Salamat din.
Eh, <laughs> si ate.
Ayan na. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating mga sponsors na nagbigay nitong mga packages. Tuwang-tuwa, walang hindi mabayaran yung mga ngiti ng mga bata at mga nanay at ng mga tao dito. Lalo na yung mga bata na nakatanggap ng kanilang maagang pamasko. So thank you so much. At sa ngalan po ni Pugong Byahero, sa mga kasamahan sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye! Dito kami ngayon. Kailangan namin suungin ang bagyo. Oh my God.
May we request all guests
Buti hindi na-cancel ang flight namin. Pero I hope and pray na flight will be okay going to Cebu. So from Cebu, we will fly again going to Dumaguete, pero bukas pa yun. So hopefully hindi ma-cancel yung flight namin at okay lang yung weather. So dito tayo. So mag-hi muna kayo sa
The cabin crew to
Hi.
Sir Paul.
Sa mga panauhing nakaupo sa exit rows, basahin po lamang ang
So yun. Dito pa kami nilagay sa ano, sa exit row.
Hello everyone and welcome to your Cebu Pacific flight where we make moments happen with you. This is flight 5J600. Once again, this is flight 5J600 bound for Cebu. All the guests for this flight to Cebu must be on board. If you have a different flight number or destination, please call your cabin crew for assistance.